Politika ang ginawang negosyo, apelyido lang nila ang puhunan dito. Lahat ng kadugo, idolohin ninyo Na parang sila lang ang may karapatang mamuno. Sabay-sabay silang tumatakbo habang tayo ay niloloko. Ang boto mo'y alay sa pamilya na parang pamana sa bawat henerasyon nila. Sa mga meeting, puro sila-sila. Kahit wala kang alam, basta ka-apelyido ka. Kawawang bayan, laging nalulunod sa apelyidong niluluklok ng sunod-sunod. Family business ang politika. Mommy, daddy, may franchise na si kuya. Si bunso malapit na kumita Pag sa edad pumasok na. Political dynasty na sobrang nasty. Hindi ba kayo nagsisisi? Paulit-ulit pero walang pagbabago. Nakaupo ay panay ka-apelyido. Pag nag-usap na sila, lagot ang masa. Pampamilyang interes, syempre nauuna muna. Pag nagkatampuhan, sino ang kawawa? Ang mga tao na di kasali sa mesa. Face the wall si Bunso Senator Kasi nagalit si Daddy Governor. Napingot si Congressman Ate Kasi wala pang pondo si Mayor Mommy. Sa bawat eleksyon paulit-ulit, kahit walang alam, basta kamag-anak sinisingit. Sa kapangyarihan, laging nakakapit. Iisang pamilya na wala daw hihigit. Sa hapagkainan, pinag-uusapan ang kapalaran ng ating bayan. Niluluto ang pangarap ng mga uto-uto sa pampamilyang kawali at kaldero. Kung sunog na ang kinabukasan mo, wala kang magagawa. Hindi mo ito kontrolado, hindi ka pasok sa grupo, hindi ka kadugo. Sa mga meeting, puro sila-sila. Kahit wala kang alam, basta ka-apelyido ka. Kawawang bayan, laging nalulunod sa apelyidong niluluklok ng sunod-sunod. Family business ang politika. Mommy, daddy, may franchise na si kuya. Si bunso malapit na kumita Pag sa edad pumasok na. Political dynasty na sobrang nasty. Hindi ba kayo nagsisisi? Paulit-ulit pero walang pagbabago. Nakaupo ay panay ka-apelyido. Kaya naman daw nila lahat manilbihan, mula pa kay lolo hanggang sa kaapo-apuhan. Kahit matagal na sila nandyan, bigyan nyo naman daw sila ng pagkakataong patunayan na sila ang mag-aangat sa nakasadlak mong bayan. Kahit tatlumpung taon mahigit na sila nandyan, hindi matatapos ang laban. Walang hangganan din ang kitaan sa pamilyang politika ang negosyo, at apelyido lang ang puhunan dito.